Guys! Welcome to my vlog! Ayan, ngayon po ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga halaman na dapat po ay aking ililipat na po siya at ipapaso. Ayan, tingnan nyo po ah. Ayan, panoorin nyo po yung aking halaman. Yan, ito guys po yung ano, ito po yung halaman na ililipat ko na oh. Ayan, masyado na po siyang mahaba. Ayan oh. <laughs> Ayan, napabayaan ko na po sila. Ayan po oh. Yan po yung mga aking ililipat na po sa paso po. Ito. Ayan, napaka ano, tingnan nyo oh. Ang laki nung nilipat ko siya dito. Ano, at bigla siyang naging giant po yung kanyang mga dahon oh. Wow. Ayan po oh, ang ganda. Ito po yung ano, green marble. Yan, ito po yung pink syngonium. Ayan po yung aking mga halaman. Dati po nakapaso yan. So inilipat ko siya dito, malapit sa may malaking puno. Ayan po, sa malaking puno. Ayan, gumanda po siya. At ito pa po, oh, tingnan nyo. Ayan, ito pa. Ayan po, oh, super laki na niya. Ayan, ang laki na po ng mga dahon niya, oh. Ayan, ang laki. Yan, ililipat ko na po yan sa, bibili po ako ng pole at ilalagay ko siya sa paso para po maganda. Ayan, tapos pag kinat ko po siya dito, magkakaroon ulit siya ng panibagong dahon. Ang ganda, oh, wow! Ayan, oh, ang dami ko pa pong ililipat na mga halaman. Yan, thank you po sa inyong panonood. Yan, at lagi po kayong sumubaybay po sa aking mga vlogs. Maraming salamat po. Thank you for watching, everyone. Bye-bye. Thank you for watching.